Kakauwi ko lang, mga kumare. Diretso nga ako sa lababo. Maghuhugas sana ako kaso wala namang tubig. Magkakape sana ako, wala naman palang laman. Chinek ko na nga si printer. Ayun, okay naman. Maganda naman ang kinalabasan ng pag-print. Dami namang pinrint ng anak ko. Ano to, for business na? Hahaha. Eto nga palang anak ko, mag-isa lang siyang nakahiga dyan pero lahat kinalat. At ayun, tapos na nga sa higaan. Dito naman tayo sa sopa maglilinis. Sunod, dito naman tayo sa sala. Grabe, ang daming iniwan na kalat sa akin ng anak ko. At ayun na nga, mga kumare, hindi tayo natapos maglinis kasi may bisitang dumating. Magkape daw muna kami sabay marites.